Mga bugal gali. Kita ka pang sira ya. <laughs>
Welcome to Romae's Update Channel.
So good morning, good morning mga ka-update. Ngayon po ay December five. Ayan. Silaw. <laughs> Ayan. Oras natin ngayon alas sais trenta dito sa aming lugar. Ayan. So, abang naman tayo ng mga nagsipaglaot. Ito yung sitwasyon ng aming lugar ngayon. So, kalmada po. Ayan. Maraming nakapaglaot. Ayun, kitang-kita sila. Dahil kalmada. So, ito yung aming dalampasigang napakaganda. Baybayin. Malinis. Na dapat pangalagaan, ingatan, pagyamanin. Ha? Dahil nga dito maraming livelihood. Kaya yung ating mga dalampasigan, patuloy po nating ingatan at pagyamanin. So, mamaya maghintay tayo. Salubong tayo ng nagsipaglaot, makapagbili ng makabili tayo ng pang-ulam natin. Maganda yung aming umaga. Kalmada, mga ka-update. So, yan, maraming nakapaglaot. Yan. Mga nakapaglambat, pero hindi ganun karami yung kanilang huli, pang-ulam lang. Hibas. Napakaganda ng hibas. Ito yung aming dalampasigan. So ito na mga ka-update. Marami nang umuwi. Bali, apat itong nauna. So sa huli, meron pa. Sa kalmada pa din. Mag uh, alas nuwebe na. Kalmada pa rin dito. Biglang tumigil yung amihan. Tignan natin ito kung may mga huli. Tignan natin ito yung apat na ito kung may mga huli na mga ka-update.
Tingnan natin mga ka-update kung may mga huli. Ah, dito na siya?
Dito na.
Ito pala, no? Panit yung kuha niya?
Ito mga lipakit ng mga kamo na to. Ito nang paakit ng maliit na pambot.
Panit. Ah, ito, tulingan?
Tulingan. Tulingan.
Ikaw, Jim, may kuha?
Wala po.
<laughs>
Bitaw. Napasampa.
Yeah. Tulingan. Yes. Pangulam mo tuloy? Binta mo?
Ulam, wala ang ulam pas.
<laughs> Wala talaga ang ulam. Ah, si Junji pala to. Tingnan natin kung may huli. Lakas ah. <laughs> Tulungan natin, tulungan. Ha? Ito lang? Wala kang kuha? <laughs> Yeah, walang kuha. Walang kuha mga ka-update. So, meron pang dalawa doon sa likod. Tingnan natin kung may huli yan. So ito, may parating pa. Isa lang yung may kuha sa apat kanina mga ka-update. Ngayon ito yung last si Philbert. Tingnan natin kung may huli. Ayan. Medyo matumal yung kainan, yung hulihan. Tingnan natin. Mga boil?
Ano
Mga boil gali. Kita ka pang sira niya. <laughs> Marlon.
Di marin mo bala ng kon?
Marlon, kabilog tayo sisira na ko, no?
Hmm.
So ayan, wala po tayo nabili mga ka-update. Yung isa kanina pinang-ulam, ito naman ay malaki. So thank you very much sa panonood at suporta. Paki-like at pa-subscribe na rin po sa aming channel. Thank you. To God be the glory and God bless sa ating lahat.